Sino ang mananagot sa monitoring at medical follow-up without the knowledge of a certain parental figure? Drew.
Um, ayon sa research namin, if may um, medical uh, procedure pa, is ang mananagot po doon yung doktor na pinag, um, pinagkonsultahan ng isang bata. Which is, if may uh, if ever na may mangyari sa bata, is yung mananagot yung doktor na nagkonsulta sa kanya.
Pero hindi naman pero hindi naman lahat ng mga co- birth control sa doktor nakaka-access. Hindi naman lahat sa medical institution lang. Meron nga dyan sa mga black markets o sa mga, minsan sa tindahan, meron minsan sa mga online shops lang, di ba, na nakakabili.
Sa friends, wow.
Yes, so minsan, minsan paano kung ikaw isa kang minor, pinautusan mo yung mga kamag-anak mo na mas matanda or legal, pinabili mo. Ano paano natin masasabi yon na ligtas sila?
Ay, ayun nga yung ibig sabihin. Kung may parental consent, is mas restricted sila. Humahanap sila ng way. Kaya nga, katulad nga sa sinabi mo, is humahanap, ay, hindi katulad nga sa sinabi mo, is bumibili sila kahit sa ang establishment.
Hindi, ang pinag-usapan natin dito is yung health.
Ang sinasa ang, ang parental consent kasi is magbibigay ng restriction. Ibig sabihin, humahanap sila ng a- another way.
Hindi, hindi, na, hindi namin sinasabi.
Kaya nga, sa, ang sabi mo kasi noon, is sa, ma, sa nagpapabili ka sa matanda, ibig sabihin, may restricted sila sa magulang nila bumili ng ah, mga birth control and contraceptives.
Una, lilinawagin, lilinawagin ko yung sinabi mo. Ang parent con- consent ay hindi ay hindi isang restriction, kundi ito ay guidance para malaman ng kabataan.
Ulitin ko ulit yung meaning ng guidance. Ibig sabihin nga ng guidance ay advice, hindi sa pag, ah, pag-control sa decision making ng isang bata.